Good morning, guys. Shout out dyan sa mga lalaki na tawag ng tawag kahit alam nila na may karelasyon yung tao. Huwag niyo po akong itulad sa iba na kahit ay may asawa na sa Pinas, naglalandi pa rin dito sa ibang bansa. Grabe ang busy-busy ko talaga sa trabaho, tapos nagdidisturbo kayo ng aking trabaho. Tawag kayo ng tawag. Ano po ba ang kailangan ninyo? Alam niyo naman na may karelasyon ng tao. Alam niyo yun, makita niyo yun sa post ko palagi. Maraming mga lalaki na kapag alam nilang OFW yung babae, lalandiin nila yan kahit may asawa na sila. Isipin nyo, makasira kayo ng relasyon, makasira kayo ng pamilya. Huwag kayong manira, mga boys. Sa umpisa lang kayo magaling. Lalo na at alam nyo na OFW yung tao. Sobrang busy ko sa trabaho, ang disturbo yung tawag ng tawag. Wala naman kayong kailangan ah. Para kayong humihingi lang ng ano.